Hello Scorpio, this is Hula Juan and this is your twenty twenty-four forecast. So, ang gagawin natin is kukuha tayo ng cards for, gagawa tayo ng spread for your general forecast for twenty twenty-four. Then, kukuha din tayo ng cards for career or money. And then, relationships, love life. Tapos, kukuha tayo ng seven advice cards, okay? So, general forecast, career, money, relationships and love life, career, and then advice cards. Tapos, sisimulan na natin, okay? So, may mga nag-comment before na sana daw nakikita nilang nag-shuffle ako ng cards. So, ito na. <laughs> Napakita ko na nag-shuffle na ako ng cards. The reason why hindi ako nag... hindi ko pinapakita dati yun kasi feeling ko nakakadagdag lang siya ng kain ng oras. So, okay lang din naman na gawin ko tong ito. Pero, yun lang. Akala ko kasi mas gugustuhin yung mas makatipid sa time. Pero, since ito yung gusto ninyo, ito yung gagawin natin. <laughs> Okay, so, simulan na natin. I'm just preparing yung cards ninyo for twenty twenty-four. Okay. Okay. So, for twenty twenty-four, papasok ng twenty twenty-four Scorpio, nakikita ko kayo as someone who is fair, honest, pag when it comes to uh, yung pagdating sa mga ano, pakikitungo ninyo, pakikipag-usap ninyo sa ibang tao. So, fair kayo lahat. So, nagiging fair din yung ibang tao sa inyo. At the same time, nakikilala ka din pagdating sa mga nagawa mong mabuti, sa mga nagawa mong tama, kasi somehow, nakikita ng tao yon, tinitingala nila ikaw because of those things. So, yun yung mga bagay na, yung, yan yung mga katangian mo pagpapasok ng twenty twenty-four. Siguro, uh, pag binabas, pagka napapanood nyo to ng early January or before uh, New Year ng twenty twenty-four, yun yung energies na meron kayo. Yun din yung mga bagay na parang siguro uh, pinagdaanan. Right now kasi nakikita ko sa inyo na may hinihintay kayo eh. Parang may, meron kayong trinabaho in the past na hinihintay nyo ngayon kung ano bang mangyayari. May mga bagay na pinagplanuhan, and umaasa kayo na sana mas gumanda, lumaki, and magbunga naman yung mga pinaggagawa ninyo. In, alam mo, may, meron kayong, meron kayong naging growth as a person, uh, during the past, in, in the past. Talagang may pinapakita lang na, na nagbago eh. Okay. I, I think for the better naman siya. So, right now, hindi ka din yung taong, hi-, ang tawag dito, hindi ka yung napaka-strict na tao. Hindi ko alam kung papalit-palit ka ba ng, ng, ng style pagdating sa, sa how you are, uh, treating other people. Pero, mas ano kayo eh, mas relax lang, mas hindi, alam mo yun, hindi strict, ganyan. So, hindi ko alam pa ngayon kung talagang napa, na, nakakabuti ba to sa inyo or hindi. Pero it's just showing me na yun yung ano ninyo ngayon, yun yung character nyo ngayon, yun yung how, how you attitude, ganyan. In the near future, alam mo, <laughs> medyo, medyo nagre-relax ka pagdating sa, hindi lang yung, hindi lang yung relax na pakikitong hindi masyadong strict, ganyan, pero mas nagiging, paano ko ba to sasabihin? Para kang tinatamad magsalita or express ano yung alam mo. Minsan may alam ka, pero hindi mo siya ginagamit. Hindi mo siya, hindi mo siya tinatake advantage. Hindi mo siya sinishare. So, so kung negative yun, kayo na bahala <laughs> mag, mag-judge. Pero yun, hindi mo siya ine-express. So, ano, ano bang nangyayari when it comes to you and other people? Ikaw kasi, may mga, may mga character, ah, characteristics or may mga kaugalian ka din siguro na somehow ikaw yung, ikaw yung kilala, or may mga expertise ka na ikaw yung kilala, may mga ugali ka na somehow quite bossy or leadership siya, pero at the same time binabalance mo siya. Yung opinion mo kasi somehow, may mga taong, kumbaga may mga followers ka din eh. Hindi naman sa, may mga sumusunod sa'yo, may mga naniniwala sa'yo. So, so, so pag nagsalita ka, pinaniniwalaan niyo ng tao. So, be very, very careful of what you're saying. Be very responsible. Uh, gamitin mo to sa magandang paraan. Um, hindi lang para sa sayo, sa'yo, para, para din sa iba. Kasi nakikita ko na kung kunwari may mga tao kayong, kunwari teacher ka, boss ka, parents ka, na si, kailangan mong, kailangan kang sundin ng, ng employees, um, mga estudyante or mga anak mo or kung sino man ang parang sumusunod, kailangan sumunod sa'yo. Kailangan mo din tong gamit, gamitin yung boses mo in the right, uh, in the right way. Kumbaga, huwag mong gagamitin na parang mga abuso ka or ganyan kasi sayang yung, yung, yung influence. So, anong advice sa inyo? Naka-reverse kasi yung King of Wands. So, ang dating nito sa akin, ang dating nito sa akin, huwag mong, okay, kung, magsa-, kung magsasalita ka, may gagawin ka, be, take your time. Kasi, kasi kung naka, nakaano yung King of Wands, kung naka, kung naka-upright ang King of Wands, sasabihin ko sa inyo na kung ano yung kailangan yung gawin, sabihin, gustong sabihin, sabihin mo lang. Pero since nakabaliktad siya, be very careful of how you're saying things and ano yung magiging gagawin mo. Kasi, kasi minsan may mga bagay na hindi na pag-isipan tapos nasabi mo at nagawa mo. And dun ka na mahihirapan. Okay? Hindi lang ito sa ibang, hindi, actually hindi ito mas, mas hindi ito sa ibang tao, more of sa'yo to eh. Kasi kung, kung magagawa mo daw yun, alam mo yung abundance na paparating sa'yo is mas malaki-laki. Kasi somehow, siguro may, may mga pakiramdam kayo na kulang or parang bitin ang inyong, inyong abundance. Abundance meaning it can be money, it can be mga taong, uh, susuporta sa'yo, mga taong pwedeng gumawa ng, mas, ng mga mabuti para sa'yo. Kung kaya mong i-control or pag-isipan or piliin ang sasabihin at gagawin mo, lalong-lalo na para sa ibang tao, pati na rin sa ini-, iniisip mo at gagawin mo para sa sarili mo. Then madami kang matatanggal na mga possible na issues sa buhay mo and magdudulot ito ng more abundance in your life. Mas ma- ang paano mo, paano mo mararamdaman yon is slowly or bigla mo na lang ma, ma papansin na ay hindi na ako ganun ka kapit sa pera or kapit sa mga taong parang, kumbaga hindi ka na masyadong clingy, hindi ka masyadong nagsiselos, hindi ka masyadong kuripot, hindi ka masyadong, uh, nag-aalala tungkol sa pera, kaibigan, pati sa oras mo, mas, well, hindi na masyadong oras, more of tao and pera, yun yung nakikita ko. So, mas magiging maluwag yung feeling mo. Okay? So, kuha na tayo ng uh, um, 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 career and money. Okay? So, kung nakatulong sa inyo ang reading na to, mag-subscribe na kayo, hit the like button and share. Maliit na bagay lang po ito to, to support my channel. And makakatulong rin to para pro blessings lang ang umikot sa community natin. Okay? Uh, yun naman po talaga ang goal ng channel na ito, is to give the right direction or, or lead people to the right direction. Okay? So, career and money po tayo. Kung mapapansin nyo, may background music ako. Minsan, may nagko-comment na <laughs> kung ano-ano, kung anong klaseng music daw ito. Uh, but this is actually to elevate your energy while you're listening. Para naman, hindi lang sa reading yung may tulong, but pati yung, pati yung, uh, music. Okay? Wow, okay. Lahat reverse, ang galing. Scorpio, pagdating sa pera, naka-reverse kasi yung, yung card ng The Devil. Ibig sabihin lang nito, yung mga vices, yung mga luho, yung mga, yung mga unnecessary things sa buhay mo is natututo kang i-, itama, natututo kang mas maging maayos when it comes to handling your finances. Pwede din na pagdating mo sa, sa career mo, mas nagiging responsible ka. Okay? In the past, alam mo, actually, may learning ka na din in the past eh, pero hindi pa yung, kumbaga nagsimula ka ng learning mo when it comes to this uh, in the past. Pwede din na meron kang mistakes, tapos yun yung nag-push sa'yo. In the near future, nakikita ko sa inyo na hindi ka hindi ka pa bigla-bigla kung magdedesisyon ka about your money. I think kahit na sabihin mong alam na alam mo ang gagawin mo, nag-iingat ka na kung paano. In twenty twenty-four, may pag-iingat ka. So ano ang advice sa inyo sa twenty twenty-four pagdating sa pera or sa trabaho?
Kung ano yung alam ninyo, kung ano yung alam ninyong kaya ninyong gawin, saan kayo mahusay, ano yung ano yung areas na magaling ka, gamitin mo yun. Gamitin mo yun sa uh, pagpapaunlad ng sarili ninyo, to improve yourself. Kumbaga, don't, kung, <laughs> kung ang galing mo ay level ten, mag-act ka as if nasa level ten ka. Kung ang galing mo ay level ten, huwag kang magle-level five pagdating sa actions. Kasi, ang laki ng opportunity mo to really do, do things. Kasi kung gagawin mo yon, you don't have to wait for things to come to you. Kung gagamitin mo yung galing mo, talino mo pagdating sa pera and sa work, hindi mo na kailangan, alam mo yung ikaw yung, ikaw yung gumagawa ng way para sa sarili mo. Hindi yung maghihintay ka pa ng ibang situation or, or possibilities na dadating sa'yo yung gusto mong mangyari. But ikaw na yung gagawa. Okay? So that's career and money. Kuha na tayo ng relationships. Relationships. Yan. Mabagal ako mag-shuffle kaya minsan gusto ko talagang tanggalin yung shuffle sa video ko. Pero I hope na worth it naman. <laughs> Okay, uh, relationships. Mm, ito pa. Okay. Another one, just to make sure. Okay. Okay, pagdating sa relationships nyo, <laughs> Okay. Relationships, it doesn't have to be romantic. This can be about your family, workmates, friends, okay? Anything. As long as may relationship ka with people, this applies. Pagdating kasi sa relationships mo, parang tinatanggal mo na yung guards mo, yung wall mo, mas, mas transparent na siya. Mas, kumbaga hindi ka ganun ka, ka paranoid or hindi ka ganun ka protective masyado sa sarili mo. So parang somehow nagsisimula kang mag-trust ng tao. In the past kasi go ka lang ng go eh. Ah, uh, hindi ka din, kumbaga wala kang awat somehow. So, good and bad, uh, pinapatulan mo. <laughs> Uh, hindi ka din masyadong nag, kumbaga wala masyadong, wala masyadong uh, consideration kung kung sinong kakausapin, sinong hindi, ganyan. Kumbaga go lang ng go. Um, right now, nakikita ko kasi sa inyo na uh, yung pagtrato ninyo sa mga friends ninyo, sa mga tao ninyo, sa mga mas pinapahalagahan mo na kasi sila. Kumbaga, mas nakikita mo yung beauty, mas nakikita mo yung potential, pero at the same time, maingat ka pa din. Kasi pinapakita dito na hindi hindi, hindi mo siya pinap ito kasi yung cards na meron eh. Queen of Pentacles, parang ang alaga mo napaka-motherly pagdating sa mga tao. Pero hindi ka din yung tipong nangangailangan ng sobrang dami na tao. Mas nagiging mapili siguro to. Basta ang pinapakita lang dito is mas magiging careful ka. Okay? So, anong advice sa inyo? Three of Cups reversed. So, more of, hindi ko alam kung, kung paano kayo dati eh. Kasi ang pinapakita ngayon is parang less time with with people or parang less time na partying, mas less yung time mo na pagiging, uh, kumbaga let's say mahilig kayong mag-bar, mahilig kayong um, enjoy-enjoy lang, mas piliin mo sigurong i-limit yung time mo sa pagganon. Kasi kung kaya mong gawin yon, kung kaya mong mas magtumingin sa sarili mo, ah, uh, mas nagiging paano ba to i-explain? Mas nagiging relax ka or mas nagiging chill yung ano mo eh. Yung, kumbaga, kung, kung ang, kung ang hyper nung, nung utak mo, ng communication mo sa ibang tao, ngayon mas nag-, pag magiging mas relax ka, mas magiging mas natural, mas magiging, um, wala kang kinahabol na feeling. So, I don't, I don't know paano nagme-make sense sa inyo yon kasi hindi ko rin siya ganun ka-intin-, maintindihan, pero ito yung literal na translation ng dalawang cards para sa akin is, ang advice sa'yo is to chill, wag masyadong mag, wag masyadong pumarty-party. So, mas more on focus mo yung sarili mo. Then, mas magiging, yung takbo ng usap, ng isipan ninyo is mas magiging smooth. Okay? So, ayun, yun lang. I, i, tran-, i-translate siya ng, ng literal kasi hindi ko alam kung paano ko siya <laughs> i-explain. Okay, next is advice cards. Kukuha tayo ng seven advice cards para sa year ninyo, twenty twenty-four. Okay, first card. I let an inner sense of quiet multiply each day as I strengthen my faith in the love of the universe. I let an inner sense of quiet multiply each day as I strengthen my love in the faith of the universe. So yung, yung, yung sarili mo mismo eh, parang kina-quiet, ika-quiet mo siya, and dahil doon, mas nakikilala mo siguro yung universe, mas nakikilala mo yung, mas napapansin mo yung mga, mga blessings mo siguro. So, the more na mas in tune ka sa sarili mo, sa loob mo, mas napapansin mo or mas nagiging connected ka din sa, sa love na binibigay sa'yo ng universe. Okay, peace. I am a being of love and I release all negative energy. Hindi ko na kailangan na-explain yun. So, just be more peaceful, choose love, and release all negativity. Okay? Okay. Connect with fire. So, how do you connect with fire? Alam mo, ang fire kasi may cleansing energies yan, may cleansing, uh, abilities. Or pwede din na parang with the light. So, Maybe kailangan mong mag sindi ng kandila or, or you know, just spend more time under the sun, ganyan. So, so something about that, no? Parang, parang siguro part of the, part of a cleanse, uh, part of a calming, uh, ritual mo yan. Or maybe just to, to do something that will keep you warm. Huwag ka masyadong magpa, ano, malamig, baka kasi sipunin ka. <laughs> So, birthing a new age, birthing new creations, dreaming a new world into being. So, yun nga yung sinasabi ko eh. You have the capability to do things. So, huwag ka maghintay. Do something. Gawa, gumawa ka ng bago, gumawa ka ng yung gusto mong mangyari sa'yo, gawin mo. Kasi, siguro talagang binibigay na sa'yo ng universe, pero, pero nasa sa'yo na talaga yun kung gagawin mo o hindi eh. Okay. Kuha tayo ng panglimang card out of the pitong cards na kukunin natin. Okay. Health. Allow me, divine, to be tender and accepting of my body no matter what ailments I may have. May I always know it's doing the best that it can. Help me be a loving ally and friend to this sacred form. So, ibig sabihin lang nito, alagaan mo ang katawan mo. Alagaan mo ang katawan mo, maging mapanuri ka din sa mga habits mo, uh, pwede din sa kinakain mo, um, paano mo inaalagaan yung katawan mo, uh, naliligo ka ba, uh, nag-exercise ka ba, kumakain ka ba ng healthy, ganyan. So those are the things na kailangan mong malaman. Hardship. May I embrace what's happening right now, as baffling or painful as it is. Help me, God, to trust where you are guiding me. I am yours. So, even though may mga challenges sa buhay, just it, i, paniwalaan mo lang na yung universe o si God or kung sino man ang iyong religion na para din para sa iyo yon and, and, and dinadala ka niya sa magandang, mas magandang uh, maybe blessings or maybe more uh, worthwhile na na pangyayari sa buhay. So, card number Actually, seven na to, pero so that means eight ang kukunin natin. Selenite. Spiritual activation and stimulation. So, pag selenite kasi nakaka-cleanse yan, nakakapag-clear yan. So, if you have a selenite at home, use it. Kung wala kayong selenite, alam mo, all you have to do is imagine a white light na parang nililinis ka. Have, have that, i-, i-, pwede mo i-research yun, white light meditation. You can follow that. Tapos, ayun, just, just imagine na meron kayong, uh, ilaw na napakatinding puting ilaw galing sa heaven and pababa sa inyo. And imagine mo lang lahat ng mga negativity. Uh, imagine mo siyang itim, tapos binubura siya ng white light pababa. Okay? So last card. Organize for success. Do not let the word organize intimidate you, as it is simply a way for you to ensure clarity of purpose. Organizing your thoughts, your reports, your living and workspace, and your finances will help you know the plan your to pla- and plan your next action step. So, just be more organized. So, may bills ka bang babayaran? Organize mo yan. Kailan ka magbabayad ng, uh, mga bills mo? Uh, meron ka bang tuition fee kailangan bayaran? Ano bang, ano ba yung mga malalaking, may utang ka bang kailangan bayaran? Pagplanuhan mo paano mo babayaran yung mga yon. And just make sure na lahat ng mga savings mo, alam mo magkano, alam mo kung, kumbaga dapat kabisado mo yung pera mo. Kailan ka, kailan nadating yung pera, kailan kailangan magbayad, ano yung mga pwede mo pang kailangan paghandaan na, uh, kunwari may investment ka or kung sakaling may, may mga gastusin, dapat alam mo. Para, para makapagplano ka sa mga next mong mga, uh, ambitions. Okay? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe to Hula Juan para every month may aabangan kang forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.